Yung hindi ka mapakali kasi yung binili mong motor, may napansin ka agad na gasgas. Meron akong napansin sa magkabilang gilid, tapos yung sinulat ko sa windshield gamit yung permanent marker, gusto ko rin tanggalin. Normal naman talaga sa mga second hand na motor or sasakyan na meron mga gasgas. Kaya nga kating-kati akong umuwi, tingnan natin kung matatanggal ko. Sana matanggal ko. <laughs> Oy!
Hoy, Ser Mel! Kaya kalikot mo na naman yan, kakarating mo lang dito sa shop ah.
Eh, alam mo naman eh, bagong luma na T-Max. Eh, nung nakita ko to sa Isabela, may mga napansin akong gasgas. Eh, kating-kati na akong umuwi talaga. Alam mo ba, kinuha ko lang yung Santiago hanggang San Jose del Monte, Bulacan ng 4.5 hours.
Tulin, sir ah.
<laughs> Ito. Ito mga kating-kati ako, nakita ko na to sa Isabela eh. Ito gasgas talaga. Wala tayong magagawa rito eh. Paano mo malalaman na hindi mo siya matatanggal? Pag yung kuko mo, bumaon, yan, katulad yan, bumabaon, hindi mo na yan makukuha sa punas-punas lang. Kailangan yan repaint. O kaya, paparap mo. Pero yung mga ganito, oh, Jade, oh. Ito, kita mo to?
Opo.
Pero yan, ito, ikaw, kamay mo.
Ayun, parang mababaw lang.
Ayaw talaga, ayaw talaga, ano. Meron pa ako nakita rito. Nasaan ba yan? Ito. Hindi rin makakuha. Ayan, oh. Ito.
Ay, oo nga, meron din.
Meron akong ginawa kasi rito. Ah, naglagay ako ng reserve. Ewan ko, napanood nila.
Ayun. Ito yung ano, pirma ni Sir Mel.
Reserve to Ser Mel. Eh syempre, joke lang naman yun. Ayoko naman na may nakasulat na reserve to Ser Mel yan. Baka sabihin, binebenta. Ayun oh, ayaw mabura. Eh meron akong papakita. Ito kating-kati talaga akong kuhanin to kanina sa shop. Wipe all. First gear. Tignan mo ha. Magic to. Saan yung pamunas ko? Pwede na to. Ito pala. Kuha lang ako konti. Ayaw mawala niyang puti na yan ha. Ayaw mawala. Palagyan natin. Alauna. Alas dos. Alas tres.
Yun, nawala, sir.
Wala na. Ano pa? Yung nakita ko kanina, nasaan na yun? Yung nandito, yung kulay itim. Ito. Ganyan tayo pag may mga bagong ano eh, bagong gamit. As much as possible kung kayang matanggal yung mga blemishes, tatanggalin natin yan. Boom, tanggal!
Basic, sir ah.
<laughs> Yun na lang, yung problema ko yung sa pentel pen.
Kaya kaya yun, sir?
Ha?
Kaya ba yan yan?
Subukan natin. Hindi ko pa ito nasubukan sa pentel pen eh. Pero try natin kung matatanggal sa wipe all. First gear wipe all. Try mo natin dito sa baba. Yung Sir Me. Me. Natanggal, Jade.
Uy, galing yan, sir ah.
Natanggal. Natanggal.
Yung ano.
Kaya punasan ko muna. Ano ha? Oh.
Uy, tanggal nga.